Magandang araw mga kakalikot. For today's video, da-diagnose natin tong XRM 110 ng Honda kung bakit hindi siya nag-charge. So yan mga kakalikot, meron tayo ngayon sa servisan. Ito yung XRM 110 ng Honda. Ang naging concern dito kasi ni Sir, so dinala niya na kasi sa ibang technician. Pinalitan na ng mga parts. Hindi pa rin nagcha-charge yung battery. So alamin natin, tingnan natin kung ano yung dahilan kung bakit hindi siya nagcha-charge kahit nagpalit na ng mga parts si Sir.
A few moments later.
Na-diagnose na natin yung motor ni Sir. So ito pa yung hindi napalitan. So ito yung rectifier regulator. So sa charging system kasi ito ng motor. So in-install natin yung rectifier regulator na bago. So testing muna natin kung nagcha-charge yung unit. So ngayon, ayan, positive terminal to negative terminal. Check natin kung may charging ba. So yan, 12.73. Tignan natin kung mag-stable, bababa or mag-charge yung unit. So kino-connect ko lang yung positive terminal sa negative. So medyo mahirap yan, no, dahil natatanggal siya. So dapat to naka-steady lang. I-try natin. Check natin kung tumataas yung voltage, no? Kapag ina-accelerate, ayan, tumataas yung voltage niya. So kanina, kung napansin nyo, nung chine-check natin yung battery voltage, umangat na yung voltahe ng motor. So, ibig sabihin, nagcha-charge na yung unit. Hanggang dito na lang mga kakalikot. Alright.